Si Doc Ish, makakausap natin kong PhilHealth Vice President Dr. Israel Ish Pargas. Dr. Ish, magandang umaga. Kasama natin si Congressman Erwin Tulfo. This is Aljo Bendijo. Doc Ish.
Yeah, yes, good morning po. Good morning, Kong, and good morning, Aljo. Magandang umaga rin po sa lahat ng ating taga-subaybay.
Okay. Doc Ish, ano po itong mga dental, ano pang mga packages na available ng PhilHealth ngayon? Dental package, maganda ito. Pakipaliwanag po.
Opo. Ito po was recently approved by our Board of Directors, actually last November 28. At ito nga po ay yung pagko-cover ng ating dental care package, especially sa ating primary care. So this will be included as part of the services in our primary care service. At ito pong ating magiging pakete na ito ay babayadan ng PhilHealth for 1,000 pesos for every member or every Filipino, na kung saan ang mga services na included po sa primary care would be the oral screening, yun pong ating tooth cleaning, and of course, yun pong prophylaxis kasama rin dyan. And kung kakailanganin po ay yun pong paglalagay po ng fissure sealant at saka po kung kailanganin ay yun pong emergency tooth extraction.
Aha.
At yan po ay ibibigay sa ating mga accredited consulta providers po.
Opo. So magkano itong package? 1,000 pesos, basic dental services.
Yes po, 1,000 pesos po per member or per Filipino.
Konsultasyon, pagpapalinis, maging pagbubunot ng ngipin.
Kasama po kung kakailanganin yung emergency tooth extraction dun po sa ating pakete.
Opo, okay. Dahil nagiging sanhi talaga ng mababang productivity, Doc Ish, at antas ng pamumuhay, yung mga karamdaman natin mga kababayan sa bibig at sa ngipin. Opo, importante po yan. So, tuloy-tuloy na po ito, ha, Doc Ish.
Yes po, opo.
Okay.
And yes, oo. Kaya lang po, kung matatandaan po natin yung mga operasyon na kinakailangan para sa bibig, yan po ay covered naman na natin sa PhilHealth para sa inpatient. But this time, ang ginawa po natin is para naman sa primary care.
Okay. Ito naman po, ano ba itong maple syrup urine disease? Methyl malonic acidemia, ano ba ito?
Opo.
Propionic acidemia. Tama ho ba?
Opo. Yan po ay mga example po ng mga rare diseases. Yun pong mga rare diseases, normally makaklasify siya kung 1 out of 20,000 individuals ang nagkakaroon. At kalimitan po, yan ay nakikita Kalimitan po, yan ay nakikita kapag tayo ay ipinapanganak or mga bata pa na kung hindi po masusuportahan o magagamot ay maaaring magdulot ng kamatayan or permanent disability.
Oh.
Kalimitan po yan ay mga inborn errors of metabolism or kaya naman po ay mga lysosomal storage diseases. Kalimitan po yan ay errors po sa genetics or sa genes ng ating mga katawan. Kung kaya't ang mga kinakailangang treatment po dyan ay very specific at medyo may kamahalan po. So far, we are covering now and improving or expanding our benefit. Una, sa mga 10 rare diseases muna, but there are around 200 plus rare diseases po.
Opo. So tinitiyak po ng PhilHealth na hindi ito mauwi lamang sa pangako po ha, ng mas magandang medical benefits natin sa mga kababayan. Doc Ace.
Yes po, actually, Congressman and Aljo, maliban po sa dalawang ito na recently approved by the PhilHealth Board, ay naaprubahan din po yung expansion ng ating benefit for kidney transplantation.
Opo. Okay.
Ngayon po ay kino-cover na rin natin yung mga diseased organ donation and yun pong post-kidney transplant services kasi ang mahal sa kidney transplant, yung mga gamot na iniinom after the transplant. So yan po ay kino-cover na rin ngayon ng PhilHealth. Ganon din po yung dialysis. Ngayon po meron na rin tayo para sa mga children for those peritoneal dialysis. And recently po ay nag-expand po or nag-enhance tayo ng benepisyo para dun po sa ating ischemic heart diseases or myocardial infarction or kung ano yung commonly tinatawag natin na heart attack.
Alright. Dr. Pargas, this is Erwin Tulfo. Doc, tanong ko lang, patuloy pa po ba ang inyong pag-aaral dahil may request po ang Congress kung kakayanin, which I don't know, with your funds at your hands right now, ay yung inaantay po kasi ng mga kababayan natin eh, yung discount po sa billing nila na kung po pwedeng 20% to 30%, eh, naipangako po sa akin ni Mr. Ledesma dati sa amin ni Speaker na pag-aaralan. Ito po yung inaantay ng mga kababayan natin na <clears throat> matapyasan ng 20% <clears throat> or <clears throat> 20 or 30% yung kanilang bill, total bill sa mga ospital, which hindi pa po yata in effect dahil pinag-aaralan pa, Dr.
Yes.
Pargas.
Yes, Congressman Erwin. Actually po, yung pong naipangako ng ating tagapangulo, na another 30 to 50% increase para po dun sa case rate ay patuloy pong pinag-aaralan and actually For presentation po, naaprubahan na po siya ng Execom at ipipresent na po sa Benefits Committee of the Board ngayong December.
Sige po, sana po sana
And hopefully po, kung maaprubahan ng ating board ay maipalabas na rin po kaagad natin.
ay. Sabihin niyo po sa akin pag hindi inaprobahan ng board dahil yung board na yan eh talagang makakatikim ho sa amin yan dahil eh, yung taong bayan eh nag-aantay eh kung ayaw aprobahan ng board eh magdadala po ako ng 2x2 na board.
Ise, ise.
Anyway, Dr. Israel Pargas ng PhilHealth. Salamat po, Doc, for your time with us this morning. Good morning po. Good morning.
Thank you, thank you, Congressman, and thank you, Aljo, at maraming magandang umaga po sa ating lahat.
Wow.